Parang one week before. One week before dapat. Eh, October 11. Para makabisita na yung biyahe. Sige, tumatawag na yung assistant ko.
Ano ba yan?
Gumagawa ako.
Kaganda naman ng t-shirt na yan. Ay, t-shirt, sando.
Yan, tinan mo, hindi ka na inaaway, di ba? Dati tahol ng tahol yan.
Eh, shush, shush, shush.
Kumain ka na? Ha? Kumain ka na?
Pag may dog food siya, pag ayaw niya yung
Beauty? Kumain ka na ba, Beauty? Ha?
Huli ka na, ano gusto mo initin ko sa microwave o? Sino mo ang pangit ng kanin mo? Matigas.
Kumain na ako, te.
O ano pakakain ko sa'yo? Ube. Tikman mo yung ube.
Ang aga kong nag-agahan.
Bakit? Maaga ka nagigising.
Tapos naglinis ako.
Ilang taon ka na ba? Di meron ka ng ano, card na...
49 lang.
Oh, 55 yung may libreng card o 50?
Oo, parang ganon.
50?
Mm.
Sige, mamaya na, maingay masyado itong si ano. Ay, tapos na isa.
Ay, ang sarap naman nito, ate. Natikman mo na ba? Huwag mong sabihin ako lang makatikim.
Titikman ko, bakit? Ito, oh. Oh, ayan, oh.
Asan ang kutsilyo?
Oh.
Dapat may kutsilyo.
Oh. Ano mo daw, titikman ni Beauty. Pag dinidispose mo yan, may kain, ano yan, may
Ito guys, mayroong niluto si ate na bibingka. Ang sarap-sarap. Ito naman si Beauty. Ay, akala meron talaga siyang sa kanya. Bigyan mo nga siya.
Bigyan mo isa, bigyan mo isa. Bigyan mo isa.
Yala. Beauty, ah. Ay. Beauty. Ah.
Kaya mo talaga kumain, tatanggal ko na yan. Ha?
Tatanggalin mo na.
Ito.
Ikaw, kakain ka ba?
Hindi. Minsan lang ako kumain. Tapos gabi. Kumain na kami. Galing pinakain namin breakfast. Ikaw naman eh. O, tama, ganda ng pagkakasuka. Tingnan mo, oh.
Ito, oh, ang ganda.
Oh. Oh. Oh.
Masarap siya. Masarap siya. Order na kayo kay ate.
Ano yung maganda?
Makikita kayo sa ano, tino, sa Facebook.
Oo, sa Beauty Beauty page.
Beauty Beauty page. Kaso lang, through delivery.
Pwede na pick up.
Sarap nito.
O, asay kanya. Di ba ito kanya? Oh. Tingnan natin.
Yeah.
Tingnan natin.
Ate, may kape ka?
Oh, meron. Gagawa kita.
Yung kape na walang ano, asukal.
Asukal? Oh, sige. Kape na walang asukal? Para kang ano ko, ah. Ano lang, coffee mate. Ano?
Tingnan mo, anong Ginagawa niya.
Baka nire-reserve. Beauty! Ano yan? Reserve? Ano ko ah? Ah, dapat may nyog. Gusto mo bang may nyog? Gusto mo may nyog?
Ito yung ano, yung bibingka na ano, masarap. Maganda yung ano, sa puwitan niya, <laughs> brown pa rin. Meron siyang itlog na maalat. At saka ito si Beauty, galit sa akin lagi.
Cheese pa.
At saka may cheese din siya. Kaya masarap siya as in. Pangregalo or pang ano no, handaan. Pwede.
Good for two. Good for two talaga. Tingnan mo isa lang, busog na.
Kaya nga.
Teka lang.
Ito guys, oh. Sarap.
Sige, baka biglang bukas nun eh.
Eh!
Pila-pila na sila.
Sarap. Si Beauty naglaway. Tapos, pagbigyan, hindi naman niya kainin.
Hindi, hindi na kinakain. Huwag mo na bibigyan. Gagawa pa sana akong tart. Huwag mo na yan. Pan-tart pala to, oh.
Ano yan?
Pan-tart.
Ah.
Mga yema tart.
Hindi mo naman kinakain eh.
Huwag mo na bibigyan. So, ang gusto mo, ikaw, te, gusto mo ba isang takal ng kutsarita lang o isang takal ng kutsara? Ito, iinumin ko. Gagawa akong lemon with mint. Meron ako.
Ubi halaya din siya, ah.
Oo. Ah.
Hmm?
Ano gusto mo?
Yan, oo. Masarap yung ubi halaya mo, te.
Ah, nice. Sige, promote mo yan. Promote mo yan. 15 lang isang tab ka mo.
Isang ano?
Isang tab. Ito yung tab. Pakita ko sa'yo para makita mo. Oh, tingnan mo kung gaano kabuo. Oh.
Isang ganito, 15 lang. Oh my God. Dami, oh. Ang dami, oh. Parang lugi. Parang nagtinda ka lang ng palugi.
First pa lang yan kasi sira yung timbangan ko.
Ay, ganon.
Oo, sira yung timbangan ko. Sa isang napakalaki, 14 lang nagawa ko. Kaya sabi ng anak ko, gawin mong 20, nanay. Eh, sabi ko, walang bibili. Sino bibili sa akin sa LA ng 20 yan? So, next time na lang, iliitan ko. Sige, sino bibili ng 20 sa akin?
Ang tinitinda ko na 50 dirham, malaking ano.
So, dalawa yung natikman ko ngayon, yung bibingka na may ano, itlog na maalat.
Oh, ito, sapin-sapin, tikman mo. Oh, promote mo din. Oh, tignan mo, dalawang kulay. Oh, ayan. Pizza pen. Oh, ayan, pakita ko. Ah, ito may order bukas. Oh, tignan mo.
Ito na.
Ito yung order bukas.
Meron din silang sapin-sapin.
Tingnan mo. Oh, ayan.
Wow! Wow, isang ano yan?
50 dirham.
50 dirham. Wow.
Ano siya?
Okay, okay yan, te.
Pichi-pichi, kutsinta, sapin-sapin, 2 pouches. Order na siya.
Ah, order na yan.
Order na yan bukas.
Dali, kain ka. Gusto mo to, ayaw mo naman to eh. Alam ko naman eh. Gusto mo.
Wala, ito yung kanya, oh. Hindi nga tinitikman. Cheese lang gusto niya. Kape pala gusto niya, kape. Oh, yan. Maglagay ka na sa'yo.
Tama na, te.
Ay, nagtampo naman yung baby. Oh, yan na. Magtimpla ka na sa'yo.
Sarah.
Eh, yan na. Yan na sa'yo. Akala mo talaga, ah. Parang ano sa akin ni Katinka, dadamihan ko, ah.
Bakit? <laughs>
Mabenta naman talaga yan.
Buti kung sikat ako.
Oh, hindi. Mabenta talaga yan. Mabenta talaga yan. Tingnan mo.
Masarap talaga siya, as in.
Mabenta talaga yan. Dati nga, ang bumebenta sa akin yung tag 49, di ba? Andito ka pa nun. Ay, oo nga.
So guys, ito ha, may palibreng pakape at saka
Kape. Walang asukal.
tapos mamaya tayo mananghalian. <laughs> Logi na lalo si Beauty.
<laughs> Hey, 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 baby, baby.
<laughs> Ito si Beauty, oh, lugi na. Luging-lugi na si Beauty.
Sad naman ang baby, hindi sinasoli. Nasa trabaho ako, nanonood ako sa kanila dito.
Mm?
Sa ano, ayan, sa CCTV.
Sinong nandito pag nasa trabaho ka?
Di lolo niya. Eh, panggabi ko, di ba?
Mm. So, nag-aaway sila?
Alternate kami sa kanya.
Hindi naman.
Hindi, kinukumutan siya, tapos pag lumabas, susundan niya dyan.
Mm?
Tinitingnan ko lang kung ano yung ginagawa pagka nagsulo siya. Tapos pala, iikot siya dyan. So, lalagyan ko siya ng pastillas pag aalis ako.
Mm.
Ikot siya dyan, naghahanap siguro ng makakain. Dati may isang pastillas dyan, naubos niya. Kuha ng kuha ng isa ng isa.
Mm.
Nakalose.
Mamaya, madiabetes ka na. Ah.
Ayun lang. Tapos pasalubong ko pa, chocolate.
Mm. Mm, ang taba mo na nga eh. Mm. Ito, may titikman na naman tayo.
Ito, titikman ko ng ito ang egg pie.
Mm. Uy!
Kakainin na lang natin.
<clears throat> Bakit?
Kasi yung maliit yung size niya eh. Gumawa talaga ako ng pangmalaki.
Mm. Ito yung egg pie ni ate.
Ayan.
Ito naman yung buko pie, egg pie. Ayan, malaking size.
Ayan ang large. Ala, ready tayo kumain.
So, titikman natin ngayon, guys.
Sa Mama!
Titikman natin, guys.
Ayun, okay, halaya. Hindi ka ba bumili ng stand nung
Ah, naiwan ko. Dapat maano natin eh, ma-slice. Ito yan, guys.
Baby! Baby!
Si Beauty gustong tumikim. Sa isip lang naman niya kasi hindi naman siya kakain.
Alam mo kung ano yung buto na yan? Siya yung butong nakalagay sa jar na nakaganto, oh, yung nakabote.
Di mahal. Masarap siya, te.
Sarap siya.
Mm. Masarap siya.
So, pwede ko bumili ito ng 15.
Parang maliit sa 15.
Eh, doon na lang tayo sa ano, sa 50.
Mm.
Na huwag na ituloy yan. Sabi ng anak ko, huwag mo na ituloy yan eh. Yan na lang, ano, na lang, jam-jam.
Masarap.
Sa ating konstitusyon. Pagtatanggol ng parehong Senado at Kamara, hindi nila inaabuso ang contempt powers nila. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Wala na, oh. Ubos na. Ubos na.
Gusto ko
<laughs> Ano? <laughs> Tingnan mo kami.
lang, gawin mo ng artista yung baby ko.
Ay! Ay!
Gawin mo ng artista yung baby ko. Artista na yan, artista na.
Ano? <laughs> Ano? Mga unta ninyo. Ayan, umiyak siya. Kasi dadalhin ko daw sa amin. Saan ang list mo? Sige na, kunin mo na ang list. Sige na, sige na. Tara na, tara na. Tara na, tara na.
Kunin mo na yung list mo, please. Kasama ka na.
Hindi, ana.
Saan si pusa? Pusa na lang ang akin. Yung pusa na lang ang akin, oy. Saan? Saan na ang le? Saan na?